Noah, pogi.
Malawkaw kayo mga kalawkaw ito.
Oh, pogi, pogi naman ang Noah na yan, oy.
Hi, Gayam. Thank you very much. Advance Happy New Year!
What's up mga ka-dragon? Ayan, kumusta kayo lahat? Happy holidays sa ating lahat mga ka-dragon!
Hello.
Ayan, advance Happy New Year din po sa ating lahat. Ayan mga ka-dragon, bali kararating lang ng aming pinakamaganda daw.
Sister.
Kiniklaim niya talaga na siya yung pinakamaganda.
Joke lang yan, guys.
Ayaw mo magpatalo?
Ang katala ng kambing.
Pero ang pinaka-star rin daw yan yung star ng parating.
Ay, yung istariray niya sa o.
Ang aming istariray.
Tama ma, istariray mo.
Ayun na.
Sabi ni mama eh.
<laughs>
Oh.
Istariray, guys.
Ang panganay is Tariray.
So, ang kulang lang sa amin ngayon guys, si Kuya. Uh, bali, uh, sa ano po siya magkakuan, mag-New Year.
Hmm. Ano yun ba?
Masipot kuan
Doon sa kanyang mga anak.
Baka magsakit ang tiyan mo dyan.
So, ayun mga ka-dragon, magluluto tayo guys ng kambing. Yan.
Kami sama nagi
Favorite ni Kuya Alvin.
Uy, lang lang. Ha?
kami sama nagiwaan yung karniatan
Tsaka barbecue. At saka inihaw na
Ha?
pangpangpitol.
tilapia. Dahil pauwi na raw ang kuan, Richard Gomez ng kanyang <laughs>
Hugasan na.
Pauwi na bukas. Hindi.
Pauwi na daw ang ano, si Alden Richards.
O Alvin Richard daw ulit.
Alvin Alvin Reynoso.
Hindi siya mag New Year dito.
Oo. Sasabay sila bukas kila ate dahil pupunta sila ng Cagayan. Doon naman sa ah uh, biyanan niya.
Biyanan.
Sama ko di Kuya Chi sabihan ay sa ano, Cagayan.
Mamaya nalalaman ko, nasa Cagayan na kayo ni Chacha. Magsama.
Mamaya.
Oo nga pala, no? Pero,
Sa Tiligaya na papasama yan eh.
May.
Tama ka?
Yun nag-deliver.
Yeah.
na, balik bayan box? Wala, hindi
Uwi ka na siya bukas? Eh?
Ano yun, yung...
Sila pagpasungsungadan na kat.
Huwag kang magloko siya.
Hindi nga.
Ata balikbayan box ni Ate Loida.
Sa Cagayan na tayo didiretso. Rene.
Ayun sa tindahan.
Ayan oh.
Balik nila atres.
Doon ka lang sa tindahan. Wala kang milk tea mamaya.
Ayan guys, ito na si Baby Noah. Yan, inalagaan siya ng kapatid ni Papa. Si Lola ulit. <laughs> Noah!
Tulog ka. <laughs> Hmm.
Noah! Pogi-pogi naman ang bebe namin na yan eh, no?
Ayun na, nagiging eh.
Ang pogi-pogi naman ang bebe namin eh.
<laughs> Ayan na.
Ah.
<laughs> Nagngiti din.
Eh.
<laughs> Ay, tududo mo.
Buti na lang guys, maraming lola.
Ito, no, ito. Oo. Ano? Oo, oh, sige na. Oo. Hmm.
Siyang yang tulog pa. Sumama sila sa pagsundo kanina sa airport. Napagod sa biyahe. Mag-iihaw rin tayo ng tilapia. Pasensya na guys sa mga kalat. Wow, sarap po. Plapla. Ito guys yung ating papaitan na kambing. Yan. Pinakatay ni Papa yung ano, isa niyang kambing.
Kakano at da,
J D Boy!
da, da, da.
Mm, cash in daw. Meron cellphone mo nga. Diyan mo.
Tibule! Naks, ganda oh. <laughs>
Merienda ng pakwan.
Andito yung mga kakabsat ni Papa.
Kunin mo na to. Kunin mo na, oh.
Merienda tayo ng pakwan.
Santi Paseng wala at busy. Nagapatanim pa yata Santi Paseng?
Kami ka.
Chipay nga din.
Yan o, tingin yung isa. Ilagay mo sa ref yung isa. Para maglamig naman yung tanghalian.
Ano? Kaungot di tabilugan.
Kayabang mo naman.
Karne mainit. Yung laman.
Mm, sarap ng ating barbecue. Wala pa luto yan.
Madami akong uban, ante.
Nagtra- nag-tricycle pa ka pa papuntang Paradahan?
Ito naman guys ay ano to. Ano nga to Kuya Jobe?
Kilawin.
Kilawin.
Nakalapit-lapit na nga.
Balat.
Kilawin na kambing. Balat ng kambing.
Uwe. Dami nga sa akin.
Tapos likod ko.
Ano ba suka?
Ha?
Mm.
Walat kalahati.
Noah, kain ka ng kambing?
Eight and a half.
Noah, ang mga tulog ang bata oh.
Mi! Mi!
Hmm?
Yung puyo niya, oh.
Matabang.
Wala, yung puyo niya, oh, sa gilid.
Noah, pogi.
Kalaukaw kayo mga kalaukaw ito.
Oh, pogi, pogi naman ang Noah na yan, oy.
Yung puyo niya, oh.
Ay, may langgam. Okay, okay.
Ang sarap ng ating ulam, guys. Meron tayong kilawin kambing, inihaw na tilapia, at pinakbet. Hindi syempre mawawala ang ating pinakbet. Wow, sarap. Sarap ng ating kaldereta. Ang sarap.
Aga ko nagkain.
Panginoon po namin Diyos, Amang Banal, salamat po ng maraming maraming sa iyo sapagkat narito po muli ang iyong mga anak. Nagtatipon-tipon po muli ang iyong mga lingkod. Maraming maraming salamat, Ama, sa magandang panahon at pagkakataon. Patuloy mo pa rin po kami iniingatan at ginagabayan ng iyong mapagpalang kamay. Ama namin Diyos, narito po ang aming mga pagkain pagsasaluhan. Maawa ka po sanang ito iyong pakibasbasan at pakipagpalain upang sa ganun namin, Ama, may magamit naman po kami sa buhay na ito, lalo higit sa patuloy namin mga paglilingkod sa iyo. Aming Ama, lubos po ang aming pag-asa at pagtitiwala ng, na ang aming kahilingan ay nakarating na po sa iyong kaitaasan. Ito po ay magalang namin hinihiling sa pangalan po ni Jesus ng Panginoon.
Yun yan ba?
Kain tayo guys!
Let's eat, guys!
Kain po mga ka-dragon!
Matulong daw si Kamot yung igwa.
Ito ang favorite.
Kurikol.
Ayaw mo nang pero maranasan mo.
Ang upuan ang wala.
Kakaunti yung kanin.
Magtayo tayo, guys.
Wa, dapat yung
Yung pa nga kanin.
Dat pala dyan kayo naglatag sa ano?
may kanin pa doon.
Covered court.
Sa barangay.
Yan o, binuksan niyo yung daan natin, de, kaluwang.
Hmm. Galbosan niyo, ang dami.
Ito na kunin ko na.
Talaga ito bangkot ka na yun.
Hmm.
Ayan, buka ka na yan.
Oo nga.
Gulay. Ha? Ano? Hmm, kuya ba niya?
Hindi, Alvin!
Ha?
Bamata! Pwede maksan!
Hmm?
Sante, hindi pa.
Sakit pinatay ko pa eh. Ay, luluto ko di kalalaki.
Hindi ulam kang gulay, ante?
Saan kiladyo, wala pa.
Una.
Ayun pala.
Oh, bawal. Pero walang gawa.
Gusto ko to. Oh.
Ay, Joby!
Ano? Ano ba?
Ale, ibusi katakal din.
Eh.
Kala ko naman.
Ah, upo tayo.
Don't ask.
Ano po ano?
Maghiram ka sana upuan dito sa barangay kanina.
Hindi mo pinapalak ko ah.
Hindi pala sigawan.
Malalaki na ito. May gulay. Okra.
Mabarangay ka dyan?
No? Bulong na pa lang. Kuha ka doon. Kilawin.
Eh?
Mahilig ba magbulong?
Dapay nakautot san.
Commercial.
Sino yun?
<laughs> Si Kuriche.
Oh, hindi oh.
<laughs> O Sante Bule, nagutot. Hmm? Sabi niya na naman. Hmm?
Walang sandok yan? Ay, andyan sa'yo, ante. Kunin mo na yung ulo, ante.
Nauna ako ante sa ulo ah.
Pinaplano ko
Biro ka to gawa mo.
Ay, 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 sa bakag sigsida, kalding ah. La.
Hindi. Hindi, hindi mo ako kakain ng kalding. Bakit? Bawal din?
Mabinat.
Hmm.
Bakag tigdik data susong.
Ito si Billy, nasa bayan.
Babinat pag walang maula.
Daming luya yan.
Bantay.
Mabinat eh kung walang ulam.
Hmm, madi naman si Tata Kaldeng.
Hindi na siya gaulam ng kalding. Bawal din.
Saan yung kutsara dyan?
Maylo lang ito.
Si ante, yan ang tilapia.
Sino si Auntie ulit? Hindi siya pwede dyan? Ito, tilapia tsaka ano?
Gulay.
Gulay lang pwede sa kanya.
Sarap.
Si Papa.
Advance ang aming New Year.
Kamayin mo na kay di tita. Ay na po. Ang tuno mo.
Chilis ay.
Hmm, gabantay doon.
Mag, hindi pa luto gano'n yung kano.
Daan. Wala pa mang tao. Papuntahin mo muna dito.
Sinong kunay baka mawala.
Ala, apo.
Hindi na pumalay kagagwa.
Palitan na lang mamaya.
Awan magtatakaw dito.
Mm-hmm.
Pakbet kasi nila may kalabasa. Hindi, ay sa talong lang yan.
Ito yung talong.
Ba't yung talong? Ayaw mo yung talong? Ha? Pati okra ko.
Nandun kay sa
Si Yang Yang tulog pa rin.
Haba ng tulog na yan.
Paano ka?
Very good.
Ginising ko. Iyak ka ang binihisan ko.
Napansin ko talaga si Yang Yang nagbait.
Kasi nakita niya na yung ading niya.
Kahit kanina sa sasakyan, ganun lang siya.
Hindi nagsarwa?
Hindi.
Hindi. Magbait talaga ang bata na to ah. Parang hindi siya bala, hindi siya malikot.
May adik na siya, eh. Nakita niya na yung adik niya.
Hmm, kagabi nga kasaya-saya niya dun sa ano. eight thirty pa lang, tulog na. Pinatugtog niya yung ano.
Buti hindi rin nagapunta dyan sa kwarto nyo.
Hmm, mag ano eh, pag nakalimutan ko isara, pupunta doon, hmm, kinain na naman ni daddy niya.
Nagnakom na, nagnakom, barbarang nagnakom na.
Eh, ano niya nakain niya na mag-akyat dun sa ano, higaan.
Gua, pag di niya na malayo, magsirko yun.
Hahabol na naman si Billy.
Ay, nag-uwi na dyan?
Pero habol, oh, dalawang gabi na rin.
Hmm.
Hindi. Magaling na po.
Taob ang isda.
Saan ba ka nakakunding kanin?
Hmm. Ayan na lang yung gulay natin.
Kunti lang.
Gising na? Gising na ang papat?
Ay, dalaga, dalagadangan na.
Gising na ang papat. Ah. Tsura mo. Nag-iyak ka?
Oh, yan guys. Bale nag may nag-sponsor sa aming milk tea, ice cream at saka ano, French fries.
French fries.
Thank you so much.
Ayan, pili lang kung anong gusto. Ice cream, milk tea, burger, or French fries.
Ayan.
Asan na si ano? Gigi, ante, sigawan mo nga, ante.
Ante, gusto mo kanta?
Ano, te?
Thank you po.
Thank you po sa nag-sponsor.
Thank you po sa nag-sponsor.
Oh, ito guys, ano rin yan, binibenta, baka kala nyo eh nakasampay dito sa tindahan. Binibenta rin nila yan. Papat, ano sa'yo?
Corset.
Ha? Papat. Puro paa.
Nakabantay lang kasi ni.
Isang ice cream, twenty.
Sile, tawagan mo nga.
Uncle, pili na, Uncle!
Ilagay mo na aray ko.
Ice cream or frozen?
Yun yung inanong Alvin.
Thank you, Guillaume.
Di pa ice cream mo.
Ice cream na lang.
<laughs> Ice cream lang, hindi frozen. <laughs> Pang-ulam na yun eh. Sabi niya, kunda, ice cream milk tea, tsaka fries, tsaka burger.
Pati ulam, sabi mo.
<laughs>
Pati ulam.
Taro na na.
Mga sampung ice cream.
Sampo.
Thank you po, Gayong. Sa pa-milk tea.
Hi, Gayam. Thank you very much. Advance Happy New Year.
One day, pasayang ano sa'yo pa.
Sa pa ice cream ni Tito Gayem.
Ito kayo.
At pa-milk tea. At pa-fries. Thank you po.
Thank you so much, Gayam.
Ice cream ko.
Yehey, makakain na ako ng ice cream mo, J D.
Yan, naggagawa si camera girl. Oh. Siya ang in charge. Madi makakwa.
Hindi makagwanta.
Gunta.
Ikaw ay ice cream din?
Buka ka na doon, ante.
Ah, pinakasira.
Meron kasi yung yan eh.
Madaya si Auntie Ligaya. Frozen ang gusto niya.
Mas mura man kaya ba ah.
Frozen na ano, karne daw guys ang gusto na.
Ito naman guys yung kay Gigi at sa kanyang pamangkin.
Man yun na yung ibang flavor.
Ano-ano pa ng french fries ang Ligaya?
Ayun,
two thousand twenty-six, oo.
nineteen sixty-one.
Ayun to, August.
Kanino to?
Kila Gigi. Mm, ang iyong milk tea from Sir Gaya.
Thank you so much po.
Mm, and fries.
Narinig niyo po yung parinig.
Ayan na po si Gigi, yung nagaparinig.
Hindi, hindi pa rinig, Jay. Paglalambing.
Yan yung
Kasi
sa akin, no? Better price or
Ice pop.
Alay, ba't kasi ice pop ang kinuha mo?
Ah? Hindi, magkon na yan. Kalamig na to. Bigay mo doon kila Nana.
Parang may change address. Paano no?
Yan, nagluluto pa rin tayo ng french fries. Thank you po, Sir Guy, sa pa-fries at pa-milk tea ice cream burger.
Hindi daw nagpaparinig.
Inutin lang namin.
Hindi raw parinig yun, sabi ni Gigi. Naglalambing lang. Gayam.
Lang po namin yung kwan.
Pinutuo naman ni Gayo.
<laughs>
Holidays po.
Happy holidays po!
Birthday niya, belated happy birthday.
Belated happy birthday po!
Happy birthday, birthday.
Yeah. Belated happy birthday, Gayam!
Happy birthday ka na.
Birthday po.
Happy birthday!
Belated po, happy birthday. And advance, happy new year.
Anong klase man yung nagagawa, guys?
Hindi na to tag twenty-five March.
Hindi, hindi puno.
Amungan pa kanya.
Ay! Na, si Errol. Hello! Happy New Year!
Happy New Year! Wow, may shoes din pala si J D.
Nakapuma yan.
Wow! Meron pala si si J D ah.
Hindi ko alam magsuot ito. Baka mabali yung paa nito.
Huli. Naku, hindi yata magkasya.
Lapad ng paa. Aba, ganda naman yan.
Ah, hindi, mayroon pa kasing ano, nakatali sa loob.
Kulay blue.
Wait lang! Buang mo dyan.
Ang aking favorite. Ito talaga inaantay ko, guys.
Tignan mo si, ano, Kenyen, oh.
Sa balik sa mga box, Salonpas.
Nasa akin nagpunta doon sa tita Pinya.
Kahit walang chocolate, basta may Salonpas. So, ayan guys, kainan na naman. Ayan, mag-ihaw tayo ng barbecue. O, diba? Advance New Year. Dito tayo sa harap dahil walang tao sa tindahan. Nagsisamba sila ate. Ayan na ang mga nagsisamba. Doon muna kayo! Nag-aihaw pa kami dito sa parkingan. Pogi yan. Ano yan? Saan ka nakarating? Ha?